Good evening, everyone. Welcome back. Maglungag tag saging ipanihapon. Luto na tong saging, guys. Welcome back. Tanawa ninyo, ah, mga brother and sister. So luto na tong saging. Karon ang ato ipares ani pagi.
What?
No? Pagi. Pag ginamos, ginamos. Unya kay ato maning butangan og kuan. Butangan man ni natog sili. So ang tawag ani saman wala gitawag sa Bisaya pa og gipusil. Nganong gipusil man? Kay ginamos, pusan na to og sili. Wala. Wa may hinog sili, so hilaw lang. Muna siya gitawag og gipusil. Ginamos, pusan og sili. So sa mga nakarelate diha, no? Shout out ninyo tanan sa mga nakarelate. Muna ito panihapon, guys. Ginamos, gipusil og saging. Hmm. Mga sisi. Mga siya, guys, oh. Lami kaayo. Hmm.
有人。
Gipusil. Tawa ka relate ani mga dato da. Aw. Sigahay na mga untay ni tanan. Ay saging oh. Sa plato. Pali sa ginamos. Pusil.
Practice sa survival. So guys, thank you for watching. Mga unta niyo tanan. Once again, nga ako si Mod. Saging nga balbangaan o ginamos nga gipusag sili. Gipusil.